Bilang isang business owner, hindi siya ganun kadali. Marami kang ibubuhos na oras, atensyon, tsaka dapat hindi ka panghinaan ng loob. Kailangan lumalaban ka. Minsan sa pagninegosyo kasi, hindi yan yung kabig ka ng kabig. Andyan yung wala kang kita, tabla, minsan nag-aabono ka pa. Mapapaisip ka na nga lang minsan before, yung empleyado ko, parang sure na akong 15-30 may sahod. Pero hindi. Dapat yung mindset natin, tatanggalin natin bilang isang empleyado kasi hindi habang buhay empleyado tayo. Lagi nating isipin, ang mga amo natin dati, pinayaman natin sa kakayahan natin. Tayo ang gumagalaw, sila nagmamando. So pag meron ka ng sariling negosyo, dapat i-apply mo lahat na natutunan mo. Sa akin, hindi naman masyadong magkalapit ang dati kong trabaho sa hinahawakan ko ngayon. Pero make sure, lahat naman ng experience ko, ibubuhos ko dito. <clears throat> At totoo din yung kasabihan na mas mahaba pa minsan ang pahinga ng tao mo kaysa sa'yo. Sa akin kasi, 2 hours masaya na ako doon kasi sa mga tao, ayoko nakakaramdam sila ng pagod, ng sawa, para hindi sila umalis. Kasi una, ang hirap maghanap ng tao. Kapag nagpapalit-palit ka ng tao, nagbabago yung takbo ng negosyo mo. Nandiyan yung tuturuan mo pa siya, ganito yung gagawin, dapat ganito, dapat ganyan. So dapat, being a business owner, huwag natin ipaparamdam sa kanila na talagang sobrang baba nila. Minsan nilalagay ko din sarili ko sa kanila kasi ako ang tagal ko naging empleyado. Hindi naman lahat ng naging boss ko ay okay. Ramdam ko rin naman pag hindi maganda yung trato sa akin. Kaya sa akin pa lang, ayoko pakita sa kanila, ayoko iparamdam sa kanila na iba yung trato ko sa kanila. Pantay-pantay kami. Para nga lang kami talaga mga trabahador. Lagi din natin tatandaan, malalim ang hamon ng buhay. Andyan yun nasa baba ka, ilulubog ka pa. Pero baguhin natin yung mindset natin. Minsan, ang takbo ng buhay natin ay nasa pag-iisip natin kung paano natin siya dadalhin, kung paano tayo mag-isip, kung paano natin i-apply. Minsan kasi mas marami pa ang sinasabi natin kaysa sa ginagawa. Minsan hindi sapat ang sipag. Oo, sobrang sipag mo pero yung mindset mo naman is hindi naman kasi nag-grow. Parang hanggang doon ka lang. At wag din natin kalimutan magdasal. Pag tayo nanghihina, totoo yan, tumawag tayo sa taas. Lagi lang tayong think positive. Huwag aayaw. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Eh kung si Manny nga, bago nagka-money, pinaghirapan niya. Tayo pa kaya?
Dala lang boss, sa harap. Oo. Kasi isa sa likod. Ayan. Wala bang butas yan, boss? Bossing, okay na, no? Thank you. Oo. Yun. Kailangan talaga natin magpaikot. Ito, suki ko na to sa bigas. Mura kasi. Kaya kailangan, no? Kaya lang natin isang bigas na dumating. Kumakain yata sila eh. Ito, ang dami oh. Balang araw magkakaganyan din ako.
Pero sa ngayon, kailangan natin magsimula sa ilang piraso. Kaya, think positive lang. Sa likod na lang, bossing. Pahiga. Salamat ah. Okay, thank you, thank you. Susunod, hindi na motor sasakyan ko. Meron na akong truck! <laughs> Woo! Kailangan magsimula sa maliit. Think positive kasi sa pagninegosyo kasi hindi naman laging meron. Minsan dyan tabla, minsan wala. Pero kailangan magbubuhos ka ng effort. Kailangan mo ng effort, oras. Huwag ka panghinaan ng loob, laban lang. Lalo na pag meron ka mga kalaban. Minsan nakakapanghina ng loob. Pero iniisip ko na lang, ganun talaga eh. Hindi naman pare-parehas ang araw eh. May araw na maganda, may araw na mahina, pero laban lang. Pursige lang. Lahat naman ng malalaking negosyo, nagsimula yan sa maliit. Kaya kailangan think positive. May alam akong shortcut dito eh. Tan tan tanan. Ito ang sikretong lagusan. Kung taga Mandaluyong ka, alam mo tong daanan na to. Pero kung hindi ka legit na taga Mandaluyong, hindi mo alam to. <laughs> Ito ang sikretong lagusan para makalabas ka kaagad doon sa iyong inikutan. Kailangan ko magdoble kayod kasi magkakaroon na ako ng baby. Hindi rin sapat kasi kapag nagtatrabaho ko eh. Lalo't ganito, magkakaroon na ako ng anak. Kaya kailangan doble sipag. Hindi pwede yung patamad-tamad, walang mangyayari. Pinaghahandaan ko yan para sa magiging anak ko. Kaya lagi ako sumisipag kasi lalabas na yung magkakaroon na ako ng baby. Sana wish ko lang malusog siya, maging okay, kahit ano siya, maging babae o lalaki. Pero abangan nyo guys, mag-gender reveal din kami. Para maganda kasi yung alam mo na eh. Ma-ready mo na yung gamit. Mahirap kasi bumili ng ano na gamit kapag hindi natin alam kung babae ba o lalaki. Kaya excited na rin ako. Anyway, maraming salamat guys.